Alam mo, sa comments may mga nakikita ko, but tulad yan, di ba? Nakakatulong naman tayo eh. Yeah, I'm so blessed. I'm so blessed na nandito kayo kasi, 19 years na rin ako sa industriya. Grabe din ang tulong ng media sa akin for me, for my shows, for my projects. Okay na ako sa ganito because I still have the opportunity para makatulong para sa iba. And so that's also isa sa mga motivations ko is to work harder to maintain or to keep my celebrity status kasi ang laking tulong niya talaga. And as much as possible ginagamit ko sa tama.
Pero what holds you back na hindi pumasok sa politics? Kasi 'di ba marami rin naman mga artista na to expand their ano, parang yung mga advocacies nila.
Aminin ko kasi may mga kaibigan din ako mga politiko, may mga nakausap din ako dahil sa mga ibang projects na ginagawa ko. Yung power talaga is there. If gusto mo talaga tumulong at mas impactful at mas ano, andun yung power talaga. Andun yung opportunities. But ang swerte ko lang kasi ano eh, dahil sa pagiging celebrity ko, andun din yung power, andun din yung influence at ginagamit ko lang sa tama. Pero mo, I mean, sabi ko, kung hindi ako artista, sa tingin mo magte-trending yun, yung ginawa ko? Hindi, di ba? Kasi maraming gumawa niyan eh. Nagkataon artista ako, na picturean, na videohan. So, but that also inspired so many other people, di ba? Ganun lang yung tinitingnan ko, influence ko.